Ang taong marunong magpakumbaba at mababang loob, panig sa katotohanan. Alam niya ang kanyang kahinaan dahil dito ang sanggalang niya ay ang Diyos. In, hindi ipinagmamayabang at ipinagmamalaki ng taong mababang loob ang kanyang tagumpay at estado sa buhay. Bagkus alam niyang magpasalamat sa Diyos sapagkat nalalaman niyang galing ang lahat sa Kanya. Lahat naman ng mayroon tayo, my dear brothers and sisters, mga kasambuhay, kahit sabihin mong dugot pawis ang puhunan mo, galing sa Diyos. Everything that we hold dear comes from God. Kaya huwag kang magmataas, huwag kang magmayabang, huwag mong sabihin, Father, pinagpaguran ko ang lahat. Galing sa Diyos ang lahat na yan. Ang talento mo, ang yaman mo, lahat galing sa Diyos. Ipagpasalamat mo na mayroon ka ngayon kung ano man ang meron ka sa iyong buhay. At itina- tinatamasa mo ang pagpapalang ibinibigay sa iyo ng Diyos. Panghuli, nakukuhang maging masaya ang mapagpakumbaba sa tagumpay ng iba at hinding-hinding hinding naiinggit sa ibang tao. At gagawa ito ng paraan upang tulungan ang kapwa upang makamit ang tagumpay.